Sa gitna ng usok at alikabok ng modernong digmaan, isang halimaw na bakal ang nagpapakawala ng kulog at kidlat sa larangan ng labanan. Ito ang two S nineteen Msta-S, ang kinatatakutang self-propelled howitzer ng Russia, isang sandata na kayang baguhin ang takbo ng anumang bakbakan mula sa napakalayong distansya. Ang puso ng Msta-S ay ang kanyang makapangyarihang one hundred fifty-two millimeter na kanyon. Kayang-kaya nitong magpakawala ng iba't ibang uri ng bala, mula sa high-explosive fragmentation rounds na sumisira sa kuta ng kalaban hanggang sa mga Krasnopol, laser-guided projectiles na may kakayahang tumama sa isang target na kasing laki lang ng isang sasakyan mula sa layong dalawampung kilometro. Isipin mo na lang, bago pa man marinig ng kalaban ang ugong ng papalapit na bala, huli na ang lahat para sa kanila. Pero hindi lang basta lakas ang Msta-S, ito rin ay matalino. Nilagyan ito ng modernong automated fire control system. Sa tulong ng mga drone at forward observers, kayang tukuyin ng Msta-S ang lokasyon ng kalaban, kalkulahin ang tamang anggulo ng pagbaril, at magpakawala ng sunod-sunod na bala sa loob lamang ng ilang segundo. Ito ang tinatawag na fire and scoot tactic, kung saan pagkatapos bumaril, agad itong aalis sa pwesto bago pa man matukoy ng kalaban ang pinanggalingan ng putok. Sa kasalukuyan, patuloy na isinasailalim sa modernisasyon ang Msta-S. Salamat sa inyong panonood at pagsama sa aming paglalakbay. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Hanggang sa muli.